Pangalawa, bakit ito yung sinasabi na ang ikasampung bahagi ay maging susi sa paglalaan ng Diyos? Sapagkat ito yung tithing invites God's protection and provision. So kapag nagbibigay tayo ng ikasampung bahagi, ito yung nag-aanyaya sa proteksyon at provision ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya sinasabi niya na inaanyayahan tayo para tayo ingatan. So hindi niya maiingatan ang ating buhay at hindi siya maglalaan sa atin kung hindi natin sinusunod ang kanyang covenant, ang kanyang utos. So kaya nga ito yung pamumuhay sa ilalim ng saklaw ng isang matapat na ama. Kapag nagta-tithe tayo, nagbibigay tayo ng ikasampung bahagi, hindi lamang tayo nagbibigay. Tayo rin ay humahakbang sa ilalim ng tipan ng pangangalaga ng Diyos. Ang ikasampung bahagi ay isang gawa ng pagtitiwala na nag-aanyaya sa supernatural na provision at protection ng Diyos sa bawat bahagi ng ating buhay. So, ibig sabihin, kapag tayo'y nagbibigay ng ikasampung bahagi, tayo'y iniingatan niya na hindi tayo magkasakit, hindi tayo mapahamak, hindi tayo matukso, at binibigyan tayo ng provision. Ano yung kailangan natin? Kailangan natin ng kagalingan, kailangan natin ng mga pagpapala, mga pagkain, lahat ng pangangailangan natin, financial, spiritual, physical, siya ang magpo-provide dahil iniingatan niya tayo sa pamamagitan ng paglalaan natin ng ikasampung bahagi para sa Panginoon. Ito yung sinasabi na ang ikasampung bahagi ay isang pagtitiwala na ito yung hindi isang transaksyon, ito ay isang relasyon ng pananampalataya kung saan ipinangako ng Diyos na bubuksan ang langit at sasawayin ang sumisira, lumalamon para sa ating buhay. Ibig sabihin, siya'y nag-iingat para hindi niya tayo masaktan, hindi niya tayo pababayaan sa mga kapahamakan, hindi niya pahihintulutan na mananatili ang sakit. Dahil ito yung proteksyon natin kapag tayo nagbibigay ng ikasampung bahagi. So iniingatan niya yung ating buhay at siya ang nagpo-provide kapag ibinibigay natin ang ating ikasampung bahagi sa Panginoon. So kaya nga sinasabi niya sa Malachi 3 verse 11, I will prevent, sinasabi niya rito, na pipigilan kong lalamunin o lamunin ang mga hayop or peste ang inyong mga pananim, at ang mga ubas na iyong mga bukid ay hindi maglalagak or hindi malalaglag ang kanilang mga bunga. Bago ito, sinasabi na, bago ito mahinog, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. So ito yung pangako ng Diyos sa atin. Kaya nga hindi niya papayagan na yung mga taong tapat na nagbibigay ng ikasampung bahagi, hindi niya pahihintulutan na malagasan o gumastos ka ng malaking pera, gumastos ka ng, yung iba, di ba? Yung iba, trabaho ng trabaho. Pagdating ng may problema, yung pinaghirapan nila na bumili ng bahay, mabibenta lamang yun dahil sa walang proteksyon. Walang proteksyon yung kanilang mga ari-arian. Walang proteksyon yung kanilang buhay dahil hindi nila sa pagbibigay ng tapat. So kaya nga yung nangyayari, yung iba halos ginugol na yung panahon sa pag-abroad, pagtatrabaho, pagdating ng mga unos, na ibebenta rin yung mga naipundar nila dahil walang proteksyon, walang security. So kailangan ang lahat ng ating pinagkaloob sa atin dapat may security. Ibig sabihin, ano man yung ginagawa mo, bumibili ka man ng mga gamit, dapat may security. Ibig sabihin, nagbibigay ka ng tithes para dun sa binili mo mga gamit. So kaya nga ito'y mahalaga na sinasabi na para tayo ingatan. So kaya nga ito'y sinasabi sa banal na kasulatan na ito yung sumusunod sa pangako ng Diyos na binibigyan diin ang kanyang pangako na poproteksyonan niya tayo at pangangalagaan niya tayo, ang mga biyayang ibinibigay niya sa atin. Kapag pinaparangalan natin ang Diyos na tapat na nagbibigay, hindi lamang siya nagbubuhos ng probisyon, kundi binabantayan din ang bunga ng ating pagpapagal. Ito ay isang paalala na ang pagsunod ay nag-aanyayas hindi lamang ng kasaganaan, kundi pati na rin ang mga banal na proteksyon at pabor ng Diyos sa kung ano ang ipinagkatiwala sa atin.
So kaya nga ito'y mahalaga na ang pangako ng Diyos na poproteksyonan niya, maglalaan siya at ng kasaganaan kapag tayo nagbibigay ng ikasampung bahagi. Kaya nga ito yung sinasabi niya, ito yung tanging lugar sa kasulatan kung saan sinasabi niya, subukan mo ako. So kaya nga, sinasabi nga dahil siya ang nagpo-provide, poproteksyonan niya tayo. Kapag tayo nagbibigay ng ikasampung bahagi, ibig sabihin, lahat kung ano ang mayroon tayo, pangangalagaan niya. Kaya nga, sinasabi niya sa Philippians 4 verse 19, My God will meet all your needs according to the riches of His glory in our Lord Jesus Christ. So siya ang magpo-provide pa. Di ba, pangangalagaan niya yung ating mga hanap buhay. Kung ano yung ipinagkatiwala sa atin, aalagaan niya. So, bukod pa riyan, siya ang magpo-provide kung tayo ay mayroong pangangailangan. So, ang pangako ito na tumitiyak sa bawat mananampalataya na ang mga tapat, na ang Diyos ang ating tapat na tagapagkaloob. Kaya nga ito isang pagbubukas palad para sa bawat mananampalataya na nagpapaalala sa atin ng ating pagbibigay ay hindi napapansin, na nakikita at nagbibigay ang Diyos. So kaya nga ito yung kanyang provision ay hindi limitado sa mga mapagkukunan sa lupa, ngunit ito'y nagmumula sa walang limitasyong kayamanan ng kanyang kaluwalhatian sa pamamagitan ng pananampalataya natin sa ating Panginoong Kristo. Kaya nga tayo'y magtitiwala sa Kanya na tutugunan ang ating bawat pangangailangan. Spiritual man ito, financial, emotional, material, habang tayo'y lumalakad ng may pananampalataya, siya ay nagbubukas palad. Siya ay nagbubukas palad. So kaya nga ito'y mahalagang mensahe na God not only promises to pour out blessing, but to protect what you have. So ibig sabihin, ang Diyos ay hindi lamang siya ay nangangako na magbubuhos ng pagpapala, ngunit poproteksyonan din niya kung ano ang mayroon tayo. So kaya nga kapag nagbigay ka muna sa Diyos, inilalagay natin ang ating mga pananalapi sa ilalim ng banal na saklaw. So kaya nga, yung mga tao Hindi na po proteksyonan dahil sa hindi sila nagiging tapat sa ikasampung bahagi. Kaya nga mahalaga na tayo maging tapat. Kaya tulad na lamang sa halimbawa ng the widow of Sarepta. Saripat. So kaya nga ito sinasabi sa 1 King chapter 17 verse 8, sabi dito, at ang salita ng Panginoon ay dumating sa kanya. Verse 9, pumunta ka agad sa Sarepta, sa rehiyon ng Sidon, at manatili doon. Inutusan ko ang isang balo doon na magbigay sa iyo ng pagkain. So ito yung utos ng Diyos, ang probisyon ng Diyos na inutusan ng Diyos si Elijah na pumunta sa Sarepta, kung saan naghanda siya ng isang balo upang tustusan siya sa kabila ng napakahirap na sitwasyon ng balo. Ang plano ng Diyos ay suportahan kapwa si Elijah at ang pamilya ng balo sa pamamagitan ng mahimalang paraan. Sa verse 10, sa gayon naparoon sa Sarepta, pagdating niya sa trangkahan ng bayan, naroon ang isang balo na namumulot ng mga kahoy. Tinawag niya siya at tinanong, "Dalhan mo ako ng kaunting tubig sa isang banga para mainom ko." Verse 11, nang kukunin niya iyon, tinawag niya, at pakisuyo, dalhan mo ako ng isang pirasong tinapay. Verse 12, sinabi niya rito sa verse 12, sumagot siya, "Buhay ang Panginoong mong Diyos, wala akong tinapay, isang dakot lang na harina sa banga at kaunting mantika sa banga. Namumulot ako ng ilang patpat para iuwi at ipaghain para sa aking sarili at sa aking anak upang makain namin at mamamatay." So ito yung paniniwala ni widow. So dahil sa desperadong byuda, nang makilala niya si Elijah ang balo, siya ay nasa desperadong kalagayan na inihanda ang paniniwala niyang huling pagkain nila ng kanyang anak, na nagpapakita ng kalubhaan, ng tagtuyot at tagutom, at ang kawalan ng pag-asa para sa hinaharap. Kaya sinasabi dito sa verse 13, Na sinabi sa kanya, huwag kang matakot, umuwi ka at gawin mo ang sinasabi mo. Ngunit gumawa ka muna ng isang maliit na tinapay para sa akin at mula kung ano ang mayroon. At dalhin mo ito sa akin at pagkatapos gawa na ka ng isang bagay para sa iyong sarili at sa iyong anak. Sa verse 14, sinabi niya rito, sapagkat ito ang sabi ng Panginoon, ang Diyos ng Israel, ang banga ng harina ay hindi mauubos at ang banga ng langis ay hindi matutuyo hanggat sa araw na magpaulan ng Panginoon sa lupain. So ito yung assurance ni Elijah sa himala ng Diyos. So ito yung sinasabi na ang katiyakan ni Elijah at ang himala. Si Elijah ay nagtiwala sa pangako ng Diyos na nagsasabi na ang balo ay huwag matakot at hilingin sa kanya na gumawa muna ng isang maliit na tinapay para sa kanya na tinitiyak sa kanya na titiyakin ng Diyos na ang kanyang harina at langis ay hindi mauubos hanggang sa matapos ang tagtuyot. So ito'y nangangailangan na ang balo ay kumilos nang may pananampalataya na isuko ang kaunting mayroon siya. So kaya nga, kung isinusuko natin ang lahat ng bagay sa Diyos, siya ang magpo-provide tulad ng balo. So umalis sa verse 15, umalis siya, tinawag niya sa kanya, may pagkain araw-araw para kay Elijah at para sa babae sa kanyang pamilya. Sa verse 16, sapagkat ang banga ng harina ay hindi nauubos at ang banga ng langis ay hindi natutuyot, ayon sa salita ng Panginoon na sinasalita sa pamamagitan ni Elijah. So yan ang himalang ginagawa ng Diyos kapag tayo nagtitiwala sa Kanya. Hindi tayo mauubusan kahit na sa kalagayan tulad ng isang balo. Siya'y nagtiwala, ang balo'y sumunod kay Elijah, at ang pangako ng Diyos ay natupad. So matutupad sa atin kapag tayo sumasampalataya. Kaya hindi gagawa ng milagro ang Diyos kung hindi tayo sumasampalataya. Ang harina at langis ay hindi nauubos, na nagbigay ng sapat para kay Elijah at sa balo, so ang kanyang anak araw-araw. So hindi nawawalan araw-araw mula nang ginawa niya iyon. So ibig sabihin yung sa buong tagtuyot, 3 years and a half, na ito yung himalang ito ang katapatan ng Diyos at ang gantimpala ng pagtitiwala sa salita ng Diyos. Kaya nga ito yung mahalagang mensahe na tayo magtiwala lamang sa paglalaan ng Diyos. Ibigay natin ang para sa Diyos at huwag tayo manghinayang dahil ang ikasampung bahagi hindi yan para sa atin.
Kung ano man yung ginagawa natin, halimbawa, meron tayong mga project, so dapat may assurance yung ating mga project para hindi yan masira, para proteksyonan ng Diyos. So ito ay isang kwento makapangyarihan ng pananampalataya at pagsunod at mahimalang paglalaan ng Diyos na pinapakita na kahit na ang pinakadesperadong kalagayan, ang Diyos ay mapagbigay, makapagbibigay sa mga paraan na salungat sa natural na mga inaasahan. So kaya nga ito yung pagpayag ng balo na magtiwala sa salita ni Elijah sa kabila ng kanyang unang takot at pag-aalinlangan. Kaya nga ito'y humahantong sa masaganang paglalaan ng Diyos para sa kanya at sa kanyang pamilya. Kaya nga bilang mga mananampalataya, hinihikayat tayo na magtiwala sa mga pangako ng Diyos kahit na tila malabo ang mga pangyayari at maging handang humakbang ng may pananampalataya na naniniwalang ibibigay ng Diyos ang lahat ng ating pangangailangan. Kaya nga ito yung sinasabi na ng Diyos sa bawat isa sa atin na ito yung susi, ang ikasampung bahagi na nag-aanyaya para sa ating proteksyon at probisyon ng Diyos sa bawat isa sa atin. Kaya ano